Hirap lang kami, ito lang ang makakaya namin, mga kupal.
Okay ka lang? Tinamaan ka ba?
Hindi, nang hihina ako. Kailangan ko ng kiss.
Tarantado.
Takbo! Nandyan si Holy Father, mauubos tayong lahat!
Huwag kang masyadong makadiyos sa Facebook. Baka account mo lang ang mapunta sa langit.
Hoy, Carlo! Ano to? Pinag-order mong tiger? Punyeta ka talaga, Carlo!
Mahal, ano nga ulit Tagalog ng I don't know?
Di ko alam.
Sige, mahal, doon na lang ako sa kabila magtanong, di mo pala alam.
King ina mo.
Eto na muna ulam nyo. Masarap to, pauwi ito. Ayan. At galing pa Indiana.
Bakit ayaw ng lalaki sa babaeng laging tahimik? Kasi gusto niya yung marunong umungol sa tamang panahon.
Kumusta, Dr. Rizal? Lodi kita, alam mo ba na dati lagi kitang nakikita sa lalagyan ng puspuro? Wow!
Kung mangangarap kang gising, matulog ka na lang.